What's up mga ka-junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-junkers na si Erwin at welcome po dito sa Ka Junkers T V, ang istorya ng isang junkshop owner dito sa Pilipinas. In today's video mga ka-junkers, magandang umaga sa inyo sa mga impanig ng mundo. Ang araw ngayon ay Tuesday, March twenty-five na po mga ka-junkers, at ang oras na ay ten oh five na lang umaga. So ngayon nandito ngayon ako mga ka-junkers sa uh, delivery ko dito sa lugar ng S M M O A mga ka-junkers, dito sa Pasay. So para sa, dito sa video to, para hindi naman masayang inyong panonood, magpa-price update tayo ng presyo ng metals at tanso doon sa ating rektahan dahil merong pagbabago na naman. At ang pagbabago niyon ay yung pag-increase nila o pagtaas ng presyo. So dito sa video niyan, isi-share ko yan sa inyo. Ang mga mababanggit kong presyo ay gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga binabagsakan. So sa mga manunood na bago lang at gustong pasukin ang pagja-junk shop, para magkaroon po kayo ng idea kung magkano nga ba ang mga rektahan, uh, umaabot yung presyo ng mga pinagbibentahan ng mga junk shop. So, handa na kayo, huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel. Sisimulan na natin yan. five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So, so ito mga kajunkers, effective to uh, March twenty-five. Ah, sorry, March twenty-three mga kajunkers, no? So ito pa rin tumatakbong presyo nila hanggang ngayon, no? So ngayon, nung nakarang araw lang to. So isi-share ko yan sa inyo. Simulan natin yan sa aluminum jalousie. Ang presyo ng aluminum jalousie doon sa ating rektahan ay one hundred twenty-two na mga kajunkers per kilo. At sinusundan niya ng aluminum rim o yung tinatawag na mugs. Ang presyo ng aluminum rim doon sa ating rektahan ay one hundred seventeen na mga kajunkers per kilo. At ang pangatlo, ang aluminum hard o yung solid. Ang presyo ng aluminum hard at solid doon sa ating rektahan ay one hundred eight na mga kajunkers. Siyempre kung merong solid, merong aluminum light. Ang presyo ng aluminum light doon sa ating rektahan ay one hundred ten pesos mga kajunkers. Nakakagulat dahil mas mataas pa yung light sa solid, no? So tuloy-tuloy tayo. Ang susunod natin ay yung panglima ay yung aluminum spam. Ito yung mga lalagyanan ng mga meatloaf, no? O kaya maling. So ang presyo ng aluminum spam doon sa ating rektahan ay one hundred pesos per kilo. At yung ang pang-anim natin, yung aluminum panta o yung tinatawag na incan. Presyo na doon sa ating rektahan ay ninety-eight pesos per kilo. At yung pangpito ay aluminum condenser. Yung makikita nyo evaporator to sa mga kotse at sa mga aircon. Pero ang babanggit ko, yung puro aluminum lang siya. Dahil ang presyo ng aluminum condenser doon sa ating rektahan ay ninety pesos per kilo. At punta na tayo sa pangwalo. Ito na yung sinasabi natin na condenser tastas. Ang condenser na to, uh, gawa to sa may tanso at aluminum. So yung babanggitin ko yung pinagtastasan ng aluminum niya. Yung copper tube niya, uh, sineset aside yon. So ang babanggitin ko ang presyo nito ay yung aluminum condenser o yung pinagtastasan. Dahil ang presyo ng uh, condenser tastas ay eighty-eight pesos mga kajunkers per kilo. So punta na tayo sa kaldero. Kasama na dyan mga kajunkers yung presyo ng kawali. Ang presyo ng kaldero doon sa ating rektahan ay eighty-nine pesos per kilo. At yung pang-sampu natin, stainless. Uh, rirerektahan ko mga kajunkers, no? Uh, stainless good lang yung kanilang binibili. So, mga tinitesting nila sa pamamagitan ng grinder. Titignan nila yung spark ng apoy. Ang presyo na, pag good yan, ang presyo niya ng stainless good doon sa ating rektahan ay fifty-nine pesos per kilo. At yung radiator. So, ang radiator na babanggitin ko, yung gawa sa aluminum at dilaw. Dahil kasi mga kajunkers, dalawang klase ang, ang dalawang klase ang radiator. Merong gawa sa aluminum, puro aluminum, at merong gawa sa tanso at dilaw. Pero yung babanggitin ko, yung gawa sa tanso at dilaw. Dahil ang presyo ng radiator doon sa ating rektahan ay tumataginting na three hundred six na mga kajunkers per kilo. So tumaas to guys, mga sobra taas, no? So punta na tayo sa pang dose, ang condenser buo. So ang condenser buo na to, makikita nyo sa mga split type, window type na aircon, no? Ito yung may mga laman na aluminum at tanso na copper tube. So ang presyo niyan doon sa ating rektahan na condenser buo ay two hundred sixty per kilo. At yung pang trese natin, birutang dilaw. So sa birutang dilaw, ito yung mga uh, galing sa mga tornuhan, no? So pag nagbili kayo ng birutang dilaw, so mamagnetin niyo yan. So mag-ingat lang isa pag uh, pamimili nito. Siyempre marumi yan, nahahaluan ng dumi yan kasi halos pino na to, no? So sa mga pino naman na magbibenta sa inyo, huwag talagang pino dahil baka hindi tanggapin yan sa exporter, no? So ang presyo ng biruta dilaw doon sa ating rektahan ay three hundred five pesos per kilo. Kaya ingat-ingat kayo dahil masyadong malaki ang puhunan natin, no? Ang pasa natin three hundred five. Siyempre mamimili tayo niya mga two fifty o two hundred to two hundred fifty, no? So yon. So punta na tayo sa tansong dilaw mga ka-junkers, no? So ang tansong dilaw, ang presyo niya doon sa ating rektahan ay three hundred fifty pesos na mga junkers, no? So yan, tuloy-tuloy tayo dahil pupunta na tayo sa presyo ng Class A, Class B, Class C na tansong wire. So magsisimula tayo siyempre sa tansong pula Class C. Ang presyo ng tansong pula Class C doon sa ating rektahan ay five hundred na, five hundred five na mga ka-junkers per kilo. So sobrang taas na nito mga ka-junkers, no? So punta na tayo sa pula Class B. Ang presyo ng pula Class B doon sa ating rektahan ay five hundred twenty-five na mga ka-junkers per kilo. So napakataas niyan mga ka-junkers ngayong, ngayong buwan na to, no? So Siyempre kung may Class C, may Class B, so ito na yung pinakahintay nyo, yung pinakamataas na wire ngayon, no? So ngayong buwan na to, ito na yung pinakamataas na uh, inabot ng tansong pula A. Dahil ang presyo ng tansong pula A doon sa ating rektahan ay five hundred forty-five na mga ka-junkers per kilo. So yan po ang presyo ng metal sa tanso doon po sa aking nirerektahan na exporter. So lahat ng mga nabanggit kong guide, ah, lahat ng mga <laughs> nabanggit kong presyo, gawin nyo niyang guide. Pagkumpara nyo yan doon sa inyong mga binibentahan at inyong mga pinagrerektahan. Sa mga bago lang dito sa aking channel nakapanood o napadaan lang dito na bago lang, ah, kung gusto niyo pasukin ang pagja-junk shop, para itong mga presyo na binanggit ko, ah, para magkaroon lang kayo ng idea kung magkano nga ba pinapasa ng mga isang junk shop owner o isang may-ari ng junk shop, ah, kung magkano nga ba ang pasa nila sa mga exporter. So itong presyo ko kasi iba-iba rin sila ng uh, pamimigay ng mga presyo. Hindi yan sila, wala silang S R P. Bahala na sila magbigay kung magkano ang ibibigay nilang presyo sa mga junk shop na nagbibenta sa kanila o yung tinatawag na supplier. So yun, no? So yung mga ka-junk shop, dami ko lang daldal. Sana nagustuhan nyo ang ating video po today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At syempre mga ka-junk shop, ah, kung nagustuhan nyo, pakishare na rin to para ah, umabot naman po sa iba na ah, gusto rin mag-aaral o gusto pasukin ng pagninegosyo pagja-junk shop. So muli, kung nagustuhan nyo ating video po today, pakilike naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click nyo yung subscribe button, click nyo yung notification bell at i-update, uh, para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kadyan sa si Erwin. Kita-kita po ulit tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajankers. Peace out. Yo!
Yeah.